Hello mga kalalabs! Uwian na ni Winnie. So ayan guys, Carrefour. Carrefour Market. Carrefour Market. Ayan. Ano lang yan sila guys, magkaisa lang yan Carrefour at saka Carrefour dito. So ayan guys, alas 8 ng gabi ngayon. So ayan guys, ako ay umuwi na. Ayan, ako po ay umuwi na kaya ako po ay maglalakad dahil sasakay ako ng bus. So, ito po yung dinadaanan ko, mga kalalabs. So, ayan, ito po ay lugar ng ano, Maaref. Maaref Casablanca. So, ayan guys, marong Midas. Ayan. Meron ding Baldo. Kapitbahay namin Baldo. So, Baldo is a coffee shop. Dito sa Morocco, ang kanilang language ay Arabic na Moroccan at saka French. Yan, yung French language. Hindi naman ako marunong masyado mag-French pero ako po ay may ilan-ilang na natutunan. Katulad ng bonjour. Ang pinaka-hello nila yan. Hi, hello, bonjour. So, ayan guys, medyo malayo-layo pa po yung aking nilalakad. Nasa dulo po yung aking sakayan. So, ito pong mga building na ito guys ay mostly po sa baba, negosyo. Sa taas naman ay apartment. Ayan. Ganito yung kanilang mga bahay dito, building. Apartment po yung mga bahay-bahay dito. So, ayan guys, I'm still walking. Walking on the street in Maarif. Wala kang masyadong makikitang Pinay dito na naglalakad-lakad. Kasi po, yung mga Pinay po dito ay nagtatrabaho sa bahay. Hindi katulad ko na Hindi katulad ko na nagtatrabaho sa labas. Kaya ayan, makagala-gala. Ayan guys. So, nakikita nyo dito may mga tao na naglalakad sa labas. Hindi katulad sa Saudi na wala kang nakikitang naglalakad-lakad dito, no, ng mga bata. Dito parang nasa Pinas lang. May nagtatambay, may nagtitinda sa labas, mayroon ding mga nagmamalimos dito. So, ayan guys. Ito naman ay malimit dito sa tambayan ng mga lalaki dito ay nasa coffee shop. Oo, coffee shop talaga yung kanilang tatambayan. Ayan guys, dito ako sumasakay ng taxi. Ayan. Taxi white. Pero hindi ako makakasakay nito guys. Kasi minsan lang may Alliance dito. Kaya minsan nagbabas ako. Ayan guys, walang Alliance. Walang Alliance. So, sasakay tayo ng bus. Ayan guys, magbabas ako kasi walang papuntang Alliance. So, ang sakayan naman ng bus guys. Ayan, may shield dito. Ang sakayan ng bus ay doon pa sa kabila. Ayan, maglalakad tayo kasi nandun po yung sakayan ng bus. Bali yung pinaka waiting shed doon talaga mag-aabang. So ayan guys, walang masyadong tao dito. Kasi malayo kasi yung waiting shed, nasa unahan pa oh. Di ba taxi yon? Hindi ako nakasakay ng taxi white kasi walang pa-Alliance. Kaya dito ako sasakay ng ano. Dito ako sasakay ng bus. So ayan guys. Dito po yung sakayan. Yan, nakikita nyo yung may yellow. Yan na po yung pinaka waiting shed dito na sakayan ng bus.
Kita mo? Pag may mga ganito, itong yung ganyan. Ibig sabihin, dito magbaba ang bus o dito magsakay ng bus. Yan, waiting shed. <clears throat> Upo tayo, guys. So, <laughs> dito ako mag hihintay ng bus.